Hello mga kabatang Quiapo, wala pong episode summary linggo kaya celebrity news po muna, salamat. Best decision, para sa dating sexy star na si A J Raval ang pagtanggi niya noon na meron na siyang mga anak kay AljurAbrenica. Nagpost ang celebrity mom sa Instagram ng makahulugang mensahe tungkol sa pananahimik niya sa mga isyu at kontrobersyang kinasangkutan niya nitong mga nakaraang taon. Walang diretsahang binanggit ang former Vivamax queen kung para saan talaga ang kanyang I G post, pero naniniwala ang mga netizen na may connect ito sa pagtatago niya sa publiko tungkol sa kanyang mga anak. Maaari ring ang tinutukoy ng aktres ay ang hindi niya pagsasalita noon sa mga akusasyon na siya ang third party sa hiwalayan ng mag-asawang AljurAbrenica at Kylie Padilla. Mababasa sa Instagram post ni A J, "The best decision I ever made was to stay quiet. Protecting my peace feels too good, praying hands, heart emoji. And thank you to those who understood me without me having to explain, praying hands, face holding back tears emojis," pagbabahagi pa ni A J. Matatandaang noong November twelve, inamin ni A J sa panayam ng Fast Talk with Boy Abunda na may lima na siyang anak. Ang unang dalawa ay mula sa dati niyang non-showbiz partner. Ang isa rito ay pumanaw na. Ang tatlo naman ay mula nga kay sa current partner niyang aktor na si Aljur. After ng revelasyon ni A J ay nagsalita rin ang dating asawa ni Aljur na si Kylie Padilla. Dalawa ang naging anak ng dating celebrity couple. Say ni Kylie sa kanyang Facebook post, "Ito lang po comment ko para matapos na. Matagal ko na pong alam pero syempre inuna po namin ang kapakanan ng mga bata. Sobrang close sila at yun pinaka-importante. Salamat sa panunood, like and share para sa update, salamat po."